Tapos na.
Na-video ko na, Lola.
Mm. Ayan. Mag, magpapaksiw tayo ng papaksiw na lang natin ito. Wag na na lang natin isigang kasi ano, maliliit. Ang pang ano natin. Ang pang Okay, kata Bruno. Ang pang-asim natin ay kamyas. Kamyas. Ay pangpaksiw natin. Paksiwin na lang ito natin. May kamyas tayo. Mayroon tayong sili na mahaba na galing sa aking tanim. Yan, yadyadin na natin ng maliliit yung ano, yung ating luya para hindi siya malansa. Ayan, hanggang hapon na itong ulam natin. May nagtinda kasi kanina na apo ko. Ang ano ko, ano ko na lang.